Panginoon, sa katahimikan ng sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo. Dala ang aming mga takot, ang aming mga pag-aalala, at ang aming pag-asa. Sa bawat tibok ng aming puso, hinahanap namin ang iyong presensya. Tulungan mo kaming maramdaman ang iyong yakap, ang kapayapaang tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Sinasabi sa iyong salita sa awit sampu ng isa, ang nananatili sa lilim ng kataas-taasan ay mananatili sa ilalim ng anino ng makapangyarihan. At ngayong Panginoon, kami ay mananatili sa lilim ng iyong pagmamahal. Ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang aming kaligtasan. Ikaw ang aming Diyos na hindi nagkukulang. Sa oras na kami napapagod, Ikaw ang aming pahinga. Sa oras ng takot, Ikaw ang aming lakas. Sa oras ng kawalan, Ikaw ang aming pag-asa. Panginoon, bantayan mo po ang aming pamilya, ang aming mga anak, aming mga magulang, aming tahanan. Takpan mo kami ng iyong banal na dugo at ilayo mo kami sa kapahamakan, sa karamdaman, at sa lahat ng kasamaan. Sinabi mo sa iyong salita, mag-uutos siya sa kanyang mga anghel na bantayan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Kaya ngayon, Panginoon, hinihiling namin, ipadala mo ang iyong mga anghel sa aming paligid, sa aming pagpasok at paglabas, sa aming pagtulog at paggising. Naway walang mangyaring masama at kapayapaan lamang ang maghari sa aming tahanan. O Ama, sa bawat takot, turuan mo kaming manahimik at magtiwala, sapagkat sa iyo, wala kaming dapat ipangamba. Ang sabi mo sa awit sampu ng isa kinse, kapag siya'y tumawag sa akin, aking sasagutin siya. Ako'y kasama niya sa kabagabagan, aking ililigtas at pararangalan siya. Salamat po, Panginoon, dahil sa bawat luha naroon ka. Sa bawat gabi ng pagod naroon ka. Sa bawat araw ng pag-asa, Ikaw ang liwanag. Hayaan mo kaming manatiling payapa habang patuloy mong tinatakpan ang aming buhay ng iyong banal na proteksyon.
Panginoon, salamat po sa iyong pag-ibig. Salamat sa iyong pagkalinga. At salamat dahil alam naming ang awit sampu one ay totoo at ang iyong presensya ay sapat. Kung naramdaman mong pinagpala ka ng panalangin ito, isulat sa mga komento, "Pinagpoprotektahan ako ng Diyos araw at gabi." At huwag kalimutang mag-subscribe sa Panalangin na may Layunin para sa mas marami pang panalangin kalma, malalim, at puno ng biyaya ng Diyos. Pagpalain ka ng Panginoon at naway ang kapayapaan niya ay manatili sa iyong puso ngayon at magpakailanman.